Naalala ko, ang huli kong pabackhoe was 2020. Yan, oh. Ang huli kong pagpapabackhoe dito sa bundok. Kaya ako nagpabackhoe noon kasi pinagawa ko yung rest house. Ayun, yung ating maliit na tahanan sa DRT. Pero this time I realized na mas maganda kung may accessible road ka. Kaya ayan, nagpapagawa tayo ng kalsada natin. Diretso dun sa rest house. Ayan. So dahil magtatagulan na, kailangan ibuhusan ng graba yan kung di pa kayang ipasemento, no, pansamantala. Alam niyo, good thing dito sa DRT, ang babait ng mga tao. Pag kailangan mo sila, lahat ng materials available. Kasi marami dito mga tagalabas, taga Manila na nakabili na ng rest house nila, nagpagawa. Yung backhoe na yan, 3,500 yan ang rent niyan. Per hour yan, yung pinakamalaki na backhoe yan. So, hoping natin na kada tumatakbo yung oras, eh, maraming matatapos. Kaya ako nakabantay. <laughs> Ako nakabantay! <laughs> Hindi naman, mapagkakatiwalaan naman sila lahat dito, no? Kaya lang, syempre excited tayo, kaya binabantayan natin, no? Gusto ko nakikita yung development from time to time. But anyway, I'm so happy kasi nung huli ako nagpabackhoe dito nga, sabi ko nga sa inyo, ang tagal na nun. At ito na naman ako sa ilalim ng araw. At nakatingin sa nagbabackhoe. Yan ang pinakamalaking backhoe kasi may maliit eh. 1.5 ang kanyang rent, pero matagal yun kasi maliit eh. Mas maganda yung malaki, yung 3.5. Diba? Wow, daming lawin, no? Daming lawin dito. Ayun, nakita nyo. Hindi yata lawin yan, uwak yata yan. <laughs>